Hi kabayan! Paano nga bang mag-invest ng property? Nais kong i-share sa inyo kung ano nga ba ang dapat isipin sa pag-invest ng bahay at lupa. May sapat ka na bang savings? Alam mo ba na mas magandang mag-invest ng property gaya ng house and lot habang ikaw ay bata pa at may trabaho? Hanapin kung saan ang mura at dekalidad na unit at maayos na lokasyon na malapit sa Metro Manila tulad ng Cavite. May kumpletong amenities ba na hindi ka nalalayo pa? Tulad ng schools, malls, simbahan, park, at pwedeng pasyalan ng pamilya at barkada? Pwede kang pumili ng housing loan, if Pag-ibig, bank o in-house financing na pasok sa budget mo. Pwede mo ring piliin ang pre-selling nang ibig sabihin habang naghuhulog ka ng down payment ay itinatayo na ang iyong napiling tahanan at ito ay magaang hulugan. Siguraduhin sa reservation pa lang ay nakapangalan na sa iyo ang iyong unit. At syempre, pumili ng isang real estate agent na konektado sa isang matatag na real estate company. At isa na ako doon, ang inyong singing realtor, Menchie Gonzales po lamang, at your service. Thank you!